Mataas ang kumpiyansa ni Russell sa kanyang sarili na kanyang matutulungan big time ang kanyang bagong team sa ngayon na Dallas Mavericks. Siya po ang magsisilbing papalit muna pansamantala kay Kyrie Irving na hindi pa ho makakasabak sa aksyon sa pagsisimula ng panibagong N B A season. Wala pang kampyonato itong si Russell pero tiwala siya na ngayon sa bagong kabanata sa kanyang career ay tiyak na magagampanan niya ng maayos ang kanyang papel sa Dallas Mavericks. Hindi na nga ho siya maninibago sa kanyang mga kasama doon, especially kay Anthony Davis na naging teammate niya sa Los Angeles Lakers. No championship experience para kay Russell, walang problema dyan. Sapat na ang kanyang mga nalaman, ang kanyang mga natutunan bilang isang veterano sa N B A. Definitely, hindi rin naman siya kukunin ni Nico Harrison kung wala itong nakitang espesyal sa kanya. Still, si Stephen Curry pa rin po ang highest paid N B A player para sa N B A sa season na ito. Kahit nagsisiliparan na ang mga gahiganting kontrata ngayon sa N B A mga idol, ay patuloy pa rin po namang dinudumina ni Stephen Curry ang listahan bilang highest paid N B A player. For the record lang, itong si Stephen Curry ang nagdomina ng at least seven consecutive season para sa N B A na mayroong hawak na ganyang titulo. Pero syempre mga idol, darating din po ang araw na mauungusan yan sapagkat papalaki ng papalaki ang mga kontrata ngayon sa N B A. Halimbawa, ito ang si Shai Gilgeous-Alexander sa kanyang pagpirma ng kanyang two hundred eighty-five million dollars contract for four years. Iyon na po ang pinakamalaking taunang sahod para sa isang N B A player. Pero kanina lamang po ay pumirma ito si Devin Booker ng one hundred forty-five million for two years. Ang seventy-one million dollars na sasahurin nitong si Shai Gilgeous-Alexander ay nilamangan ni Devin Booker ng isang milyon. Kay Devin Booker, seventy-two million. At hawak po mga idol ni Devin Booker sa susunod na mga taon ang titulong highest paid N B A player para sa liga. Baka matanong nyo bakit tumataas po ang mga kontrata ngayon sa liga. Ngayon, seventy-eight million na, seventy million na ang taunang sahod. Well, syempre nakadepende po yan sa kita ng N B A. Kung malaki na po ang kanilang kinikita galing sa mga T V deals, malaki din po ang kontrata ng mga manlalaro. Samantala, heto naman ha, magkagrupo na para sa N B A Cup itong Memphis Grizzlies, Dallas Mavericks, L A Clippers, Los Angeles Lakers at itong New Orleans Pelicans. Para po yan sa kanilang conference sa West B. Nangyari po ang draw para ma-establish ang grupong ito. Kung sino ang mayroong pinakamagandang record, siya mismo ang mag-a-advance mga idol. Para sa inyo, mabigat pa ang grupong ito. Dallas Mavericks, L A Clippers, Los Angeles Lakers. Siguradong magiging interesting po ito ha. Nagsama pa po ang dalawang team na sa ngayon ay mayroong bagong rivalry sa liga. Itong Dallas Mavericks at ang Los Angeles Lakers. Interesting to. Sino ang excited dyan? I-comment lang sa comment section.